malang puso nga gipahigayon ang public hearing sa siyudad sa San Carlos kabahin sa ordinance in promoting a 100% smoke-free environment o sanitation code nga dum Nobyembre 26, 2013 dito sa SP Session Hall sa Balay Lungsod unang hisgutan mo ang comprehensive smoke-free environment sa San Carlos. Matod pa ni SP member Noli Bagyoro na tuyos sa mga ordinansa mo ang proteksyon sa publiko sa ilang panglawas o kasiguruhan sa kayuhan sa tanang tawo nga magprotektahan gikan sa epekto sa aso sa sigarilyo the establishment of decision session those who would like to be assisted to really as start smoking will now have the opportunity to be helped. Sa maong proposed ordinance, nidigan ang tao sa pagpanabako sa bisan asa ng mga publikong lugar, mga trabahoan, mga pagpasayroan, o bisan asa ng mga bakanting publiko ng lugar kinahanglan ang pagpamaligya sa sigarilyo adunay 100 meters ang kalayon gikan sa eskulahan. Public playground, ubisan asa ng mga pasilidad nga naa kanunay ang minor de edad, dinan ang mga tindahan sa pagbaligya o sigarilyo ngadto sa mga minor de edad. Pagbutang o mga salida o outdoor advertisement kabahin sa tobacco products, didaan usab. usap. Didaan pagbutang, pagsablay, pagpanagtag na bisan usang tobacco products para sa pag-advertise sama sa leaflets, posters, and similar material outside the premises of point of sale establishment dinadili ang pagbaligya o sigarilyo na walay permit o lisensya. Dili pwede nga manabako samtang nag-drive sa private utility vehicle na dili abri ang bintana, mga motorcycle, tricycle o pedicab. Ang mga establishment kinahanglan aduna gayoy designated smoking area o kinahanglan nakabutang o smoking area signages na daling makita sa mga customer o may warning na aduna ay pagpasabot kabahin sa dakong epekto na kadaot sa panglawas na makuha sa taong nanabako ang pakya sa pagpatuman sa mga ordinansa adunay multa na 500 pesos sa first offense. Usa ka libo ka pesos sa second offense. 2,500 pesos or imprisonment sa third and subsequent offenses. Sa susamang higayon, gihimo usab ang public hearing kabahin sa proposed ordinance sa San Carlos City Sanitation Code of 2013 o kinahanglan himuon kini nga policy sa siyudad sa San Carlos aron sa pagsiguro nga mahatod ang maayong serbisyo alang sa maayong panglawas ngadto sa katawhan. Ang maong public hearing gitambungan sa mga empleyado sa mga hotel o restaurant mga empleyado sa gobyerno, mga miyembro sa People's Organization, sama sa swak, pundok sa mga pedicab driver, pundok sa driver sa motor o sa jeep o Genesis Foundation.